Hinterkaifeck Murders. Noong gabi ng Marso 31, 1922, sa isang maliit na bukid na kilala bilang Hinterkaifeck sa Bavaria, Germany, isang buong pamilya ay pinaslang ng hindi kilalang salarin. Ang mga biktima ay sina Andreas Gruber, Cecilia, ang kanilang anak na si Victoria Gabriel, at ang dalawang apo ni Andreas na sina Cecilia and Joseph, ang kanilang bagong kasambahay na si Maria Baumgartner. Ang kasong ito ay nananatiling isa sa mga pinakanakakatakot at misteryosong unsolved murders sa kasaysayan ng Alemanya. Bago maganap ang mga pagpatay, may mga kakaibang pangyayari na naganap sa paligid ng bukid. Si Andreas Gruber ay nakakita ng mga kakaibang bakas ng paa na papunta sa kanilang tahanan mula sa kagubatan, ngunit walang bakas pabalik. Sa loob ng bahay, naririnig nila ang mga kakaibang tunog mula sa attic. Tila ba may taong naglalakad sa itaas. Bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa MKK, mga kwento ng kababalaghan, at gusto mo ang ganitong mga kwento, huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong videos. Kung nagustuhan mo ang ganitong mga video, paki-like at i-share sa iyong mga kaibigan. Isang araw, natagpuan ni Andreas na nawawala ang susi ng kanilang bahay. Bagaman may mga kakaibang pangyayari, tila walang sino man sa pamilya ang naglakas loob na magsiyasat o magulat sa mga autoridad. Noong Marso 31, 1922, napansin ng mga kapitbahay na hindi lumalabas ang pamilya Gruber sa kanilang tahanan. Kinabukasan, napansin nila na ang usok mula sa kanilang chimney ay nagpapatuloy. Tila ba may gumagalaw sa loob ng bahay. Ngunit walang nakikitang tao sa paligid. Pagkalipas ng ilang araw, nagpasya ang mga kapitbahay na suriin ang lugar. Ang kapitbahay na si Lawrence Schlittenbauer kasama ang ilang iba pa ay pumunta sa bukid. Nang suriin nila ang lugar, natagpuan nila ang mga bangkay ng pamilya Gruber at ang kanilang kasambahay na si Maria Baumgartner. Ang mga bangkay ay nakatago sa barn, habang si Maria naman ay natagpuang patay sa kanyang silid.
Ang mga bangkay ay nagpakita ng matinding karahasan. Si Andreas, Cecilia Sr., Victoria, at ang batang Cecilia ay natagpuang pinaghahampas ng matigas na bagay sa ulo. Si Maria Baumgartner naman ay pinatay sa kanyang silid sa parehong paraan. Ang batang si Joseph ay natagpuang patay sa kanyang kuna na may malubhang pinsala sa ulo. Ang imbestigasyon sa kaso ay nagresulta sa maraming teorya, kabilang ang mga posibilidad ng isang personal na alitan, isang random na atake, at maging ang pagkakasangkot ng mga supernatural na puwersa. Gayunpaman, sa kabila ng mga malalim na pagsisiyasat, walang malinaw na ebidensya o suspect ang natukoy. Isa sa mga teorya ay may kinalaman sa personal na alitan. Si Lorenz Schlittenbauer, ang kapitbahay na nakatuklas ng mga bangkay, ay minsan nang napag-usapan na maaring ama ng batang si Joseph. May mga alingawngaw na nagkaroon ng relasyon si Victoria kay Lorenz at maaaring ang motibo ng krimen ay selos o galit. May teorya rin na maaaring isang random na atake ito ng isang naglalakbay na kriminal. Sa kabila ng walang bakas ng forced entry, posible pa rin na ang salarin ay isang taong nagmamasid at naghihintay ng tamang pagkakataon upang umatake. Dahil sa mga kakaibang pangyayari bago ang krimen, may ilang naniniwala na ang mga supernatural na puwersa ang nasa likod ng mga pagpatay. Ang mga tunog sa attic, ang mga nawawalang susi, at ang mga kakaibang bakas ng paa ay nagbigay daan sa haka-haka na maaaring isang espiritu o multo ang responsable. Ang ilan sa mga pinakanakakatakot na detalye ng krimen ay may kinalaman sa mga kalagayan ng bangkay at ang mga pangyayari sa bahay matapos ang pagpatay. Ang batang si Cecilia ay tila nagtamo ng matinding trauma bago namatay at may mga pahiwatig na maaaring nabuhay siya ng ilang oras matapos ang pag-atake, nagtatangkang ipakita ang mga bakas ng kanyang paghihirap sa pamamagitan ng pagkalmot ng kanyang sariling mukha. Ang imbestigasyon ng pulisya ay natagpuan na ang salarin ay tila nanirahan sa bahay matapos ang pagpatay.
May mga senyales na ang pagkain sa kusina ay ginamit at ang mga hayop sa bukid ay inalagaan. Ito ay nagbigay ng takot sa mga investigador na iniisip na ang salarin ay maaaring bumalik o nanatiling malapit sa lugar. Ang Hinterkaifeck Murders ay nag-iwan ng malalim na takot at trauma sa komunidad. Ang kaso ay nagdulot ng maraming haka-haka at kwento ng katatakutan na nagpalipat-lipat sa mga henerasyon. Ang bukid ay tuluyang naabandona at winasak noong 1923, isang taon matapos ang krimen. Sa kabila ng mga pagsisikap ng mga autoridad at mga pribadong investigador, ang kaso ng Hinterkaifeck Murders ay nananatiling hindi malutas. Ang misteryo ng kanilang pagkamatay, ang mga kakaibang pangyayari bago ang krimen, at ang malagim na paraan ng kanilang pagpatay ay patuloy na nagbibigay ng takot at intriga sa mga taong nakakaalam ng kwentong ito. Hanggang ngayon, walang malinaw na sagot kung sino ang pumatay sa pamilya Gruber at sa kanilang kasambahay, at ang Hinterkaifeck Murders ay nananatiling isa sa mga pinakanakakatakot na unsolved mysteries sa kasaysayan ng mundo. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakakilabot na paglalakbay. Saludo ako sa inyong tapang at maraming salamat sa inyong panonood. Kung gusto mo ang ganitong mga kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell icon para lagi kang updated sa aming mga pinakabagong kwentong makapanindig balahibo. At huwag kakalimutang i-like at i-share ang aming mga video para marami pa ang makaramdam ng kilabot. Kung mayroon kang sariling mga karanasan na nakakatakot, i-share mo rin sa comment section sa ibaba o mag-send sa aming email address na makikita sa description ng video. At kung may particular na kwento kang gusto mong pag-usapan o talakayin, pwede mong ilagay sa comment section. Tandaan, ang dilim ay nagtatago ng mga lihim. Handa ka bang tuklasin ang mga ito? Hanggang sa muli, ito ang MKK, nagpapaalam, at mag-ingat kayo sa dilim.